Move away from computer. Move away. Keep distance from your computer. Everybody, you. Keep distance from your computer.
Naaresto ng pinagsanib na pwersa ng District Mobile Force Battalion ng Southern Police District, Philippine Amusement and Gaming Corporation, Presidential Anti-Organized Crime Commission at Parañaque Police Station ang dalawang banyaga na nakilala lamang sa pangalang Han at San matapos na mabuking ang isang prostitution den sa may seventh floor ng Sinocan Building sa may Barangay Tambo, lungsod ng Parañaque. Isinagawa ang operasyon pasado alas nuwebe kagabi matapos makatanggap ng tip ang mga otoridad na may operasyon ng prostitution den sa seventh floor ng parking lot ng naturang establishmento. Inaalam pa kung illegal na pogo din ang operasyon ng naturang lugar matapos ang operasyon kung saan labing-anim na katao na rescue na biktima ng human trafficking. Ang dalawang naarestong sospek ay maharap naman ngayon sa kasong human trafficking. Pinuri naman ni Southern Police District Director Police Brigadier General Mark Pespes sa mga operatiba kung saan pagpapatunay aniya ito na puspusan sila na buwagin ang operasyon ng human trafficking sa bansa. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.